Alin na mo, ayun, ayun ang paglakaw.
Ala, lantaw.
Dari, oh.
Nagdali-dali kay na tindahan.
Ang pangutana.
Kuya, may picture print na mo.
Nakapalo ba?
Ay,
<laughs>
Oh, oh kadali ra ha.
ah, sir.
So dari ang iyang kuan picture.
<laughs> Ako bata.
Oh, okay ra na, naka-develop bala way picture frame.
Imo bata. Pilay pilay mo bata.
Duha, sir.
Duha, duha yung bata.
Ato tabilin kay tuyog ng gamay.
Oh, sige ra. Mao na among gikuan nga mag-asawa lang. Oh, mag-asawa lang.
Amo to na sa video.
So
Mag-asawa ang muanhi.
mao ni ilang picture oh. Duha iyang duha iyang anak.
Ah.
Oh, ikuan ikuan video eh.
Oh.
Oh, dai anak.
Ama na to.
Ah, i i ikuan. Kung nakapalo ba gyud? Shout out Bansay Dalon boss. Na ako'y gikuan, na ako'y gi-post.
Ay revamp.
Na ako'y gi-post no.
Following.
Daw, naka-following.
Tanawa na to, tanawa be.
Nakapalo.
Tanay. Search ka na, Migoy Migoy.
Tanawa na to, nakapalo be. Unahan ay.
<laughs> Nagkurog ako. <laughs>
<laughs>
Ay, ay naman to.
Atong atong video.
Sa video.
Nagloading na ako cellphone.
<laughs> Sige lang, sige lang. Relax lang, relax.
Kung may nakapalo, sir. Hmm?
Pa,
Ilang
Tanay, haman ton,
oh,
kadali lang ha atong si Kuan magano si kining taga Bernadette.
haman ton imong Papa.
Kamo ba to?
search sa kan ma'am, ay revamp.
Dili, sir. Ah, dili kamo.
Ay, ay, revamp.
Taga asa mo?
Ah, naka-follow ko, ay revamp.
Okay, kadali ra.
Kita mo kay followers mo kami ni Migoy.
Oh, ay ribam, tanawa na to be.
Ang ay bang kumampa kami nga nakapalo.
Da, oh, following ka do.
Following ako, sir, sa tanan.
Ah, pa- ah following,
Na,
<laughs> Pati
following
following ka do.
sa R.
naka-favorite. Oh, ang kuan ang si Nadan Venture.
<laughs>
Nadan Venture. Mo na igana pag mu- mukari gid sa area, naiload.
Hmm.
Oh, following, following, following na.
Nadan, following.
Ato na na.
Oh, oh, following. Nya, Jirpads, Jirpads.
<laughs> Ansay jer, ansay pil spelling nakalimot man ko eh.
Oh, Jirpads.
Ana.
Oh, pads da don.
P D, P A.
P A D.
Oh. P A D.
P, dili, P A D.
Oh, tara, tara, Jirpads.
Da.
Oh, following.
Oh, naka-following ka do.
Nadan <laughs> So, ini no.
Sa imo ba naglantaw?
Congrats kay kamoy na nadaog. Kasi pangalan nimo, Dam? Otro.
Marie Chris Borja, sir. Salamat sa pa-Jollibee iRevamp.
Salamat sa Jollibee ay Bana maginaon sa
Para magkinaon sa Bunalgoy.
Okay, paano Jollibee?
Yehey! Wow, dali.
<laughs>
Banalgoy, padayon bisan lisod. Walay klaro ang video pero kusog og abot. Sa right sa kinabuhi, way preno sa kalsada. Libot-libot, suroy-suroy, dalag inspirasyon kada adlaw.
Kadali ra goy, kadali ra goy. Adyon sa display goy. Naa ba kay mga guba na mga cellphone o laptop goy? Dayha ra na sa iRevamp goy. Kay kanang imong mga gadget nga gubaon goy, si iRevamp ray makapabag-o daon. Si iRevamp goy nahimutang ra na sa Sarvida Street, Surigao City, beside Palma. Sayon ra na tuoron goy. Kung imo ning gilantaw ang video karon goy, wa gyud ko masayo. Kayo magpadadyaw ka sa iRevamp goy, may thirty percent discount ka goy. Just bring my name, Migoy Migoy. So unsa pa imong gihulat? Adyo na paglangay. Bunal goy!
I Tunay na cash, sigurado ang ayos, walang kapalit.